Pinas.
Hi guys! Maayong adlaw! Welcome to another video. And for today's video guys, ay pupunta kami ni Dada sa Divisoria kasi mamimili kami ng bike or bike gears ni Tres. Kasi nga, as you can see in my previous vlog guys, ay binigyan namin si Tres ng bike. So ngayon, bibili kami ng mga gears na kailangan niya for his safety. So ayan guys, galing pala ako ng medical kasi lumabas yung result ng aking urine test and may konti-konting abnormality. So ayan, pina-medication lang ako guys, and then ayan, after nun, pumunta na kami dito sa Divisoria. So dito na kami guys, ayan. So ayan yung ating OOTD for today's video guys. So dito na kami sa 168 Shopping Mall. So maglibot-libot lang kami guys. But before that is makakain muna kami guys kasi gutom na din kami that time. So ayan guys.
Ay, Christmas na.
Akyat tayo doon sa anong floor ba yon. And nandito na kami guys. And dito kami sa King Sisig kumain. So ang King Sisig pala guys is pagmamayari ng vlogger na si Cong TV. Ayan. Team Payaman. So sa kanila pala to guys. So let's try their sisig guys. So mag-order na si Dada guys. Ayan. Kapila na siya dyan. And tingnan natin kung anong lasa ng kanilang sisig guys.
Pagdating doon, alas 4, gising na yun. Kulang yung rice mo. Di pa nga ikaw nag-pray.
Gusto ko ng ano eh.
Ay, sa counter pa ba? Meron na.
May kaya yung may sasakyan. Nakaayaw nila sa Maynila, diretso pa probinsya, bahay. Uy, hindi mo akalain, itong area yung binili niya. Itong area lang ang binili niya. Nakatayo lang yung bahay na tatlong floor. Nakuha niya lahat hanggang doon. Katagalan. Kasi yung upa nun, Tinayo ulit sa katabi niya.
Upa nun.
Kinuha ulit yung lupa.
Binenta ulit niya.
Hanggang palaki na palaki, naging village siya.
Isa lang may-ari.
Yeah.
Dahil akala niya, sabi niya, hindi ko akalain na mag-uupa dito kasi probinsya na papasok pa. Kaya inisip niya, may parking.
Hindi niya kailangan.
Ang ginawa niyang bahay, yung may parking.
May basement.
May parking. Hindi matutal siya. Ano.
Walang basement?
Wala. Parang ibang bahay lang. Tapos, di ba, may yung kasya lang yung sasakyan, tapos may bahay na papasokan. Parang ano lang.
Ah, kada bahay may ano. Hindi yung...
Park. Parking lang yung pintuan, tapos ito bahay.
Ano ba?
Ay mo lang yun.
Mag-CR naman, CR naman ako.
Tapos ang kinaragdian na doon, tahimik ng lugar, walang hindi gaano maingay.
Nasaan siya nung time na yun?
Kasi dahil, trabaho. Paggawa niya yung ano. Probinsya kasi, mababa pa yung lupa na gawa niya. Nung nabili niya kasi yung lupa, binili niya, nag-ipon ulit siya para sa bahay, para mapatayo ng bahay, habang nagtrabaho siya. Naipon siya, pinatayo ng bahay. Hindi na pinupahan.
So, ayun guys, tapos na kami kumain and nagsimula na kami maghanap ng mga bike gears ni Tres. So, naghanap kami lahat doon guys sa 168 Shopping Mall pero wala guys. So, andito kami ngayon sa Dragon 8. Pumasok lang din kami doon ng mabilisan pero wala din kaming mahanap guys.
Ano yun sa akin? Headband.
Ano dyan dun, oh?
So, ayan guys, lumipat kami dito sa isang building. Ayan, pero ang hirap pala
Hindi ko na mapunta pa yung ano, no?
Electric fan ng bata.
hanapin ng gears guys. Mas mabuti pa na sa Shopee kami mamili.
Pag walang customer, doon ka lang
Kasi nga, andun lahat. So, yun guys, failed yung mission natin for today's video and hindi kami nakahanap ng bike gears ni Tres kaya umuwi na lang din kami.
May mga duster dito. Lord, sana naman po.
So, ito yung last stop namin and we decided to go home. So, yun lang guys for today's video. Thank you sa inyong panonood. See you on my next one. Bye-bye. God bless.